Magandang hapon po. Narito po ako sa Malaking Bato na kung tawagin ay Kakati. Makikita po ninyo ang mga tao na naririto na kung tawagin ay nagpipiknik. Kapansin-pansin po na ang lugar na ito dati ay nahanayan ng mga cottages. Ngayon po ay na-wash out, parang winalis ng magdaan ang bagyong Aghon at Karina. Subalit sa kabila po ng mga pangyayaring yon ay hindi pa rin nawawala ang mga taong nagpupunta rito sa Malaking Bato o Kakati na bahagi ng ilog ng Maapon. Nariyan pa rin po ang magagandang tanawin at ang mga magagandang tabing ilog na kapansin-pansin ang mapuputing bato. At is, narito pa rin po ang mga batang namimingwit at mga kaibigan na nagkita-kita na hindi pinagsasawaan na puntahan ang magandang tanawin dito sa Malaking Bato. Yan po ang katangian, yan po ang nakikita ninyo ay ang Malaking Bato. Kung bakit po ang lugar na ito ay tinawag na Malaking Bato. Kahanga-hanga po ang Malaking Bato na inyong nakikita. Sa kabila ng mga bagyong nagdaraan ay nariyan pa rin at nanantit, nananatiling nakatayo. Sa buhay po natin, tularan po natin ang Malaking Bato. Sa kabila ng mga baha o unos na nagdaraan ay nanatiling nakatayo. Sa buhay po ng tao, kung may suliranin na dumarating po tayo, manatili po tayong tumayo o sikaping tumayo, ganon man kabigat o kalaki ang suliraning dumating sa ating buhay. Ito po ang Malaking Bato na kung tawagin ay Kakati at ang kanyang magandang ilog at malinis na tubig.
Iyan po ang malaking bato na kung tawagin ay Kakati, na hindi pinagsasawaang puntahan at dayuhin ng mga taga rito sa bayan ng Sampaloc at maging ng mga iba pa na nagmumula sa iba't ibang lugar dito sa Quezon. Salamat po. Salamat po sa hapong ito. Pagpapala po sa inyo.